Tiniyak naman ng Philippine Coast Guard na hindi nila hahayaang arestuhin ang mga mangingisdang Pinoy sa loob mismo ng ating teritoryo. Inirereklamo naman ng ating mga kababayan ang kakarampot nilang kinikita at mas mahigpit na pagbabantay umano ng mga barko ng China. Narito ang report. Sa gitna ng mga hamon na kinaharap ng mga mangingisda na naglalayag sa Bajo de Masinloc, hindi sila nagpapasupil. Kasunod din ito ng bagong batas na ginawa umano ng China laban sa mga trespassing na nagbibigay kapangyarihan sa kanilang China Coast Guard na arestuhin ang mga pumapasok sa kanilang katubigan na pinaniniwalaan nilang kanila.
Oo naman po, yun naman po ang hanap buhay namin dito eh. Pero ngayon po, mayroon naman po pumupunta ngayon dun eh, na mangingisda. Hindi naman po sila kinukulong.
So kampante kayo, sir, kahit pumunta kayo doon?
Opo. Wala pong problema sa amin, hanap buhay po namin yun eh.
Apila lang ng mga mangingisda ay kung pwede ay alalayan sila ng Philippine Coast Guard at pagtitiyak ng PCG, hindi nila hahayaan na arestuhin ang mga mangingisda natin.
Wala pong nagbabawal sa atin na mangisda sa Bajo de Masinloc. So kaya po ang mga barko po ng Philippine Coast Guard ay patuloy at salitan po na nagpapatrol sa Bajo de Masinloc. Hindi po hahayaan ng mga kasama natin na nagpapatrol na ang mga kasamahan nating mangingisda ay i-detain at hulihin ng mga Chinese Coast Guard vessels. So, poproteksyonan po namin kayo sa abot po ng makakaya.
Aminado ang ilang mangingisda na mas kakarampot na ngayon ang kinikita nila kumpara noon. Mas humigpit na rin daw ang mga nagbabantay na barko umano ng China na kung minsan ay nakakapatintero nila.
Swerte na yung 1.5 sa isang linggo. Pero pag doon sa Scarborough, pag punta kami doon, 8,000, 7,000 isang linggo. Kung minsan yung isda namin pinipilian, kukunin nila yung magaganda. Matitira sa amin yung mga pangit na lang, mura. Mga mamurahin na isda.
Hindi naman sila nananakit?
Hindi naman po.
Wala, ano lang. Basta takbo lang ng takbo. Sobrang asar pa po eh. Parang gusto ko nga rin magalit sa kanila eh.
Hindi natitinag ang ilang mangingisda dito sa Zambales sa gitna ng ginagawang pangigipit ng mga barko ng China. Ang ilan sa kanila magpapatuloy lang daw sa kanilang paglaot. Pinulong naman ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ang mga mangingisda. Naroon din ang mga lokal opisyal at mga otoridad upang mapaabot din ang kanilang hinaing.
Isang bandera lang tayo rito eh. So kung ano man yung tamang aksyon, tamang tugon, kagaya ng ginagawa ng China na pabago-bago rin sila, pakiramdaman, evolving din yun sa atin.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.